Hello guys! Good morning po, good afternoon, good evening po sa ating lahat. Nagbabalik po, Alyntoot at your service. So welcome back to my vlog guys. Ayan, welcome na welcome po kayo sa akin pong channel. For today's video, guys, meron lang po akong uh, i-share po sa inyo. Gusto ko pong i-share po sa inyo ito and at the same time, gusto ko rin pong makatulong, matulungan po yung mga nagkakaroon po, yung mga nagkaroon po ng, uh, eto nga po guys, yan nasa taas, ito pong limited originality of content or eto nga pong uh, restricted monetization po sa kanila, sa kanilang account. Gusto ko nga po guys i-share po sa inyo kung ano po yung journey ko. Journey! <laughs> I mean, uh, gusto ko lang po guys i-share po sa inyo kung ano po yung experiences ko po nung nagkaroon po ako ito pong limited originality of content or ito nga pong restricted monetization. Kung ano po ba yung ginawa ko para bumalik po ang aking pong ads sa in, sa in-stream ads at para nga po mawala po ito pong limited originality of content. For your information nga po, pagka nagkaroon nga po tayo ng ganito pong uh, uh, violations, uh, violation, ito nga pong L O C or Limited Original of Content, guys, sobrang uh, serious ito pong uh, violation po na ito. Alam nyo kung bakit guys? Dahil sobrang tagal po na hihintayin po natin bago po maalis ito pong L O C or bumalik po ang atin pong ads po sa uh, in-stream ads. Yung guys, yung kahit na nag-delete ka na, dinalit mo na yung mga videos mo na may violations, nag-request review ka na, ayan, nag-appeal ka na, pero hindi pa rin po siya nabalik. Guys, sinasabi ko po tayo sa inyo, base po in my own experience. Tatlong buwan po ako guys na naghintay bago po bumalik ang aking pong uh, ads po sa, in, sa in-stream ads, bago nga po guys maalis po ang aking pong uh, violations.
At
Kababalik nga lang po guys noon pong uh, August twenty-nine at nag, uh, nagkaroon po ako guys, nagbala na demonetize po ako. Ayan, nagkaroon po ako ng violation uh, ng limited originality of content guys noong pong May twenty-nine at exactly three months po na bumalik po ang aking uh, ads ulit. Siguro, uh, depende na rin po siguro kung ano po uh, yung quality ng mga video na pinopost po natin or depende po kung ano po yung pong, uh, kung gaano po kabigat. Alam mo yung kung gaano kabigat yung pong uh, violation po sa inyo pong mga video. Siguro po yung mga iba, uh, after um, a week later, ganyan. So after one week, after po nag-request review po sila, Uh, natanggal po, natanggal po ang kanila pong ito pong limited originality of content at uh, siguro depende po talaga kung gaano po katagal yung pong ating hihintayin. Kasi guys, ako three months talaga, exactly three months po ako naghintay bago nga po ito bumalik. So, eto na nga po guys, eto na nga po yung pinaka-highlight po natin. Ito pong video po na ito kung ano po yung ginawa ko para maalis nga po ito pong violation po na ito, ito pong L O C at, na, at nang naibalik po ang aking pong ads po sa In-stream Ads. So una nga po guys, nag-delete po ako ng mga uh, videos ko po na may mga mus- na may music background. Ito pong sikat na inilalagay ko po ng mga kanta. At ito po guys, yung mga meron pong sound effects. Ayan guys, kasi limited originality po yan guys. Ayan, so kung mapapansin nyo po, ito pong mga uh, previous na po ng mga videos ko. Ito pong pinaka, mga pinopost ko po ay hindi na po ako naglalagay ng kahit ano pong music background or kahit ano pong sound effects. Kaya napaka uh, clear, kumbaga napaka-boring na po yung aking tutorial kasi wala man lang po ako inilalagay na kahit ano din po na sound effects. Ayan. Yung pangalawa nga po, nag-delete po ako ng mga videos ko na may mga video ng iba. Yun bang kumuha po ako ng mga video po ng iba, tapos siningit ko po sa akin pong uh, video. Guys, limited originality po yan. Kaya i-delete nyo na nga po yung mga videos nyo po na meron pong video po ng iba at baka nga po guys, magkaroon po talaga kayo ng violation. At magkakaroon nga po talaga kayo niyan. Kaya i-delete nyo na po guys habang mas maaga pa. Ayan, yung pangatlo nga po guys, nag-delete po ako ng mga video na may in-insert po ako na um, picture. Ayan, yung parang ginawa ko po siya guys ng slideshow, yung picture, yung bang, yung uh, static image. Ayan guys, dinelete ko po yan lahat yan guys. So after ko dinelete po lahat ng mga video ko po na nabanggit, ayan, nag-request appeal po ako. At yung hindi pa ako nakontento, ayan, so nag-appeal po ulit ako. Pero matagal na po yun. Siguro mga um, after two months na po yun. Uh, bago po ako nag-appeal. And then, so after po ako mag-appeal, ayan, so mga magwa one month na, magti three months na. Ay, at ayan na nga po guys, bumalik na po ang akin pong uh, ads. Ayan, natanggal na nga po ang aking uh, violations. At kung makikita nyo nga po guys, ayan, no monetization policies na. Ayan, ayan, ayan. So happy guys, so happy ako. So yun lang po guys, yung tangi ko pong mai-share po sa inyo. At uh, I really hope po na nakatulong po sa inyo ito pong video po na ito. Lalo-lalo na po sa mga nagkaroon din po ng mga violation, nagkaroon po ng ganito pong klaseng problema, uh, kagaya ko po. Ayan guys, so kung meron po kayo guys katanungan, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. At wag na wag nyo nga po guys kalimutan, ayan po, mag-like, ayan, subscribe po ninyo, ayan, follow, ayan, and hit the notification bell para lagi po kayong updated po sa mga ganito pong klaseng video, video tutorial. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!